Sinugod ng elepante ang isang truck na may sakay na turista sa South Africa. Sa India naman, inabot ng dalawampung oras ang pagsagip sa batang nahulog sa balon. Nasa frontline ng balitang yan, Mon Gualvez.
Kita sa kamera ng rescuers ang paa ng dalawang taong gulang na lalaking nahulog sa balon sa Karnataka sa India. Ayon sa ulat, naglalaro siya nang mahulog sa labing-anim na talampakang balon. Mabuti na lang daw at may residenteng nakarinig sa kanyang mga iyak. Agad namang rumesponde ang mga rescuer at naghukay sa tabi ng balon para masagip ang bata. Nagbaba sila ng tubo para hindi maubusan ng hangin ang bata. Inabot ng dalawampung oras ang operasyon. At nakuha rin ng bata ng buhay. Agad binigyan ng atensyong medikal ang biktima na ngayon ay nasa stable na ang kalagayan. Nagpulasan naman ang mga tao nang bumagsak ang higit isandaang talampakang kalesa na yan sa Bengaluru sa India. Bahagi sana ng Hindu Festival ang malatemplong kalesa. Yun nga lang, kalagitnaan ng prosesyon ay sumabit ito sa kable ng kuryente kaya ito bumagsak. Wala namang naitalang sugatan sa insidente.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.